Thank you.
Kamo ba kay kanang, no? Yes, yes, yes. O in this case, butangan nato og kuan one hundred ka buok.
Next.
Ah, <laughs> one hundred ka buok nga kuan sacri- sacrifice nga baka ang Davao City.
Kanus-a ka mobalik?
Ma'am, ah,
Balik.
Um likely after the kuan, naa lang mi one meeting dito, one Philcom uh, unsa na, short, ay no, small, one meeting, small gathering after the two rallies. So basin Tuesday or Wednesday. Oo.
Ma'am, as your closing statement po, mensahe na lang nimo, ma'am, sa mga Pilipino that uh, continuously show their support sa imuha, pati na pud sa opisina sa Vice President.
Oh yes, oo. Ah, nagpapasalamat talaga ako lagi, no, sa ating mga kababayan kasi wala na ako ibang explanation sa mga ah, positive event, positive news, no, na uma- dumadating.
Hmm.
Sabi na ko, Bi? Yes,
Take two.
<laughs> Ito. Nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan dahil wala na po akong ibang paliwanag sa mga positive developments at good news na dumadating sa Office of the Vice President, kundi yung pagdarasal lang ng sobrang daming mga kababayan natin uh, para sa akin at para sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and syempre para sa maayos na implementasyon ng mga projects ng Office of the Vice President. At syempre bilang anak na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, yung pagpapasalamat din namin sa kanilang pagpapakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at yung kanila ding pagdarasal dahil paniwala ko malaki din ang tulong nung pagdarasal nila para sa kaso, para sa dismissal ng kaso at sa kalayaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.